Hi, mga kachinmang! Maglilinis po muna tayo dito sa may konting hugasin.
Two.
Ito ang isa kong ito, laging kabuntot na si ang galing na niyang umakyat dito. <laughs> Naunahan niya ako dito sa kusina. Nakaakyat na siya, mga kachinmang. Kaya kailangan, yes, kailangan dyan muna siya. Hugasan ko na po itong aming kinainan na konti. Ito. Nakita niyo. Aming simple. Maliit lang ang aming kusina. <laughs> Ay, malaki pa yung kusina sa, alam na mas malaki pa yung kusina sa ano ko, ano, sa, what, uh, be careful, ah. You hold, no, your water is there. You cannot get this water. You want to drink water? You wanna get, you wanna drink water?
One hand.
Wash hand. Ah, you want to wash your hand?
One hand.
Wash hand.
One hand.
Wash, wash hand.
One hand.
Yes, wash hand. Okay. But I think you just want to play the water. Hmm? You just want to play the water.
Hand.
Ito, ganito. Ganito po kami, ang life na as a mother. <laughs> Ang magiging nanay, ganito. Ayan. Malaking pagkakaiba kapag sa Pilipinas po talaga. At sa Pilipinas, kapag may gagawin ka, merong, merong may, merong, merong magtitingin man lamang po ba?
One hand. One hand.
Diba? Oh, pabantay sa kapatid, o sa ma, o sa magulang. Ay, actually, wala na po akong nanay at tatay.
One hand.
Mga kapatid na lang po ako meron. Ayan, ganito yung life. Pag sa ibang bansa, pag wala kang kasambahay, wala naman kasambahay, ang liit na nga po ng bahay namin. Tapos nag-iisa naman po siya, tsaka wala na po akong work. Kaya, <laughs> ayan. Lagi ko siyang kabuntot kahit saan. Ayan, life namin, mga kachinmang. Uh, it's with my baby store. <laughs> Two-year-old na po si baby store. Ayan, ang hilig niya. Maglalandi lang siya ng water. Kaya hayaan ko na lang po muna siya habang ako ay maghuhugas itong aming kinainan. Oh, you can put the water on the floor. Ayan po siya. Ayan, kikita ninyo. Lundag siya ng lundag. <laughs> Punas muna ako po. Hugas muna ito. Konti lang naman po ito. Kailangan Hugasan na. Oh, nandito na ulit siya.
What?
Wash hands. Wash your hands. Gusto lang niya, sasabihin lang niya niya gusto niya mag-wash hands. Pero, ang totoo, gusto lang lang niya maglaro ng tubig dito. Eh, malamig po. Kaya, ano, hindi siya pwede mag-play ng water. Oh! <laughs> Pinatay niya. <laughs> Yan, ang isa. Kaya hindi na po siya dito. Naabot na niya yung mga switch ng ilaw. Tingnan niyo po, nakaakit na siya dyan sa ibabaw. Ayan. Tingnan niyo siya, oh. Nakaakyat na siya. Kaya kung hindi na talaga siya pwedeng laging kabuntot. Pag magluluto, hindi pwede. Nandito siya sa kusina kapag nagluluto. Dahil nga po, super. Yan na. Yan. Kapag ginagawa. Natin lang naman. Give me, give me your milk bottle. Give me your milk bottle and mommy want to wash.
What?
Yes, wash hands.
Mm. Mm.
Okay, thank you. Oh, no, no, don't, not this one, not one.
Mm.
It's already washed. Ano pa yung takip ng mga baso. Nakapot <laughs> Sabi niyo ba?
That. Mm.
Ayan. O, di ba ba? <laughs> Ganyan siya. Ayan. Kulit na po ang ating baby. Kumusta po ang lahat, mga kachingmang?
So.
Maya-maya nga po ay yung ilalim naman ng ilalim ng kama yung ating bubuklatin.
Yeah. Yeah.
What?
Yeah.
No. I love you. I love you. <laughs> No, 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 don't, don't go up, down.
At after nga po natin maghugas mga kachimang, lalabas po tayo saglit at may pipick upin lang po tayo na white table. Ayun, ginagamit ko po yun sa pagkagawa ng tinapay o pagbibake sa pagmamasa. Ayan na nga po. Kaya pag tapos ko po nito, magbibihis na kami. Tapos lalabas na nga po kaming mag-ina.
Guys. Say hi, hi, hi. Say hi. Hi. Say hi. <laughs> Say hi. <laughs> Para na kami. Wow, malamig. Lamig, guys. Ayan. <laughs> Gustong gusto. Gustong gusto niya yung malamig. <laughs> Gustong gusto niya po yung malamig talaga. <laughs> Happy? Happy. Happy. Ah, medyo malabo pala. Happy.
A.
Hey.
E. Ba.
Wow. <laughs> What's that? Wow. It's cold. Wow. Okay, we come here.
U.
Okay, go. Go in.
B.
Hi, baby. <laughs> Yeah. We eat. Bata.
年年過年都有㗎，睇下你撞唔撞到佢咁啱嗰日啫。
Ayan. Kami po ay may pick upin dito. Ah, malabo kapag ano naka. Ayan. Okay. Kami po ay may pick upin na binili ni Daddy sa online. Ayan. Oh. Okay, pick up. Ayan dito. May S F station here.
Evelyn. Irene.
Dito na po kami sa bahay at ina-unbox ko na nga po yung pinick up namin mga kachinmang. Hindi ko na po na video ang aming pag-uwi dahil nga po uh, busy na ang aking dalawang kamay, may bit-bit tapos hawak ko pa po si baby sa paglalakad. Ayan, kaya ngayon i-unbox na natin ito at para naman po masimulan ko na yung aking talagang dapat na gagawin ngayon na paglilinis at pagliligpit na ilalim ng aming kama, ng aming higaan. At kaya pagkatapos po nito mga kachinmang, ay sisimulan naman natin ang ating next project sa nalilinisin ang ilalim ng bed. Ayan, ito nga lang. Mali, magaan lang po ito mga kachinmang. Ayan, kaya white color siya para maganda naman siyang tingnan. Kita-kita, kitang-kita. Para kitang-kita ang dumi mga kachinmang. O, ayan, di po ba? Okay na mga kachinmang. Yan lang po siya, oh. Oh, white. Uh, ganyan lang po siya kalaki. Ah, di ba? Ah, ayan lang yung ating pinick up. At susunod na natin ang ating bed.
Din po ako ng aming bed. <laughs> At ang aming, ilalim po ng aming bed ay sa dami po ng naka, makikita nyo. Mga, mga gamit po yan. At today nga po ay aayusin natin ito. At ang karamihan po dito ay yung ibang mga damit na na hindi na namin nagagamit. At
Mga damit na gamit ni baby, gamit ko, gamit ni daddy. Na kailangan ko po siyang ayusin at separate, separate, and lagyan ng mga pangalan kung, kung saan natin pwede i-share o ibigay na mga used things naman po, mga used clothes na, na pwede pa naman po mapakinabangan natin sa Pilipinas. Uh, kaysa naman po na itambak ng itambak namin, tambak namin dito, hindi na mapapakinabangan na at least mapaki-, hindi naman namin na magagamit, at least para mapakinabangan naman po ng iba eh. Yun lang, sa kaunting, sa ganun pamamaraan eh, makapag-share man lang po <laughs> tayo sa iba. Ah, kaya, ito, ito yung inilagay ko dito para ano. Katulad nito, please, ito po is, pwede siyang ano, i-cover sa single bed. Yung sa ibabaw. At wala naman po dito kasi nga po, di isa yung, yung itong naging house namin na ito is maliit. Wala na, wal, kasama na namin sa si Baby Star. And hindi na din ito mag-, nagagamit kasi wala naman na siyang sariling bed ngayon. Sa pansamantala. Eh, kaysa naman po ma-stock ng ilang taon dito, ay i-, i-aano na lang po natin, ipap-, isasama natin sa box. So, ma-, hindi ko, hindi, hindi ko pa lang po lahat. Uh, malaki po ang aming pamilya, mga mga kamag-anak, yung iba kong mga kamag-anak, pasensya na kayo, hindi ko pa, hindi ko talaga sila nabibigyan lahat, hindi ko sila naaabutan po lahat, lalo na ngayon wala na po akong work, at busy ako bilang isang house, housewife na lang. Uh, yung alam na, yung alam ko lang po talaga na, yun, na may mga gusto, kaya gusto nila yung na wala silang keme na gumamit ng mga gamit na gamit na, ayun, why not na ibigay sa kanila. Kaya, nauunawaan naman po ako ng iba kong mga kamag-anak na hindi ko nabibigyan at hindi ko naaabutan. Alam naman nila yung naging sitwasyon ko sa simula't simula, nag-abroad. Uh, lalo na ngayon. Naunawaan naman po ako ng mga kamag-anak ko and this mga friends ko. Kaya, kaya ngayon po, katulad nito, ang daming, ang daming mga, ito mapapakinabangan sa Pilipinas, yung mga carrying baby. Ito. Actually, love, gustong gusto ko to. Kaso, kung, ayan po, oh. Ilan to? one, two, three. Tat tatlo. Dalawa. Ayan, sa may mga bunt buntis o mga mga anak sa Pilipinas, pwede natin ibigay. Kaysa naman po bumili sila, o magagamit po po ito nila sa atin. Ayan, mga carrying baby. At, kasi meron pa naman po kaming isa na ginagamit. Ito naka-stock lang. Kaysa naman, sila kasi po, mahilig sila magtapon. Eh ako naman, kaysa itapon ko naman din,
Sinasabi ko sa asawa ko na ipapadala ko na lang sa Pilipinas at least para po maibigay sa iba. Yung mga ayan, ito yung mga blank, mga baby, mga baby things pa din po ito nagagamit. Pero may mga gamit po si Baby Star talaga na ikinip ko nung, when nung baby pa siya. Pero yung iba, alam naman kung ikip ko naman po lahat, sobra naman dami. Kaya papansin nyo, look at this, tulungan nyo po ako. Yan yung ating ano. Uh, share malay nyo, pag dumating ang time, ha, masirang ko din po kayo yung ibang talagang nangangailangan ng mga damit, ganyan. At may tulong. Ah, pag titingnan ko, oh, ang dami po pala. <laughs> Pero kailangan ko siyang i-tidy. Kailangan kong ilagay talaga yung sa lahat ng mga gagawin, yung mga lahat na hindi ko kailangan. Kailangan para po, pag nagpa-box ako, madali na lang natin kuhanin. Ano po? Thank you. Yun guys. Ayan. Ito po yung ating gagawin today. Uh, makita nyo. Ayan. Ayun, yung mga Christmas pillow. Kinikip ko lang po talaga yun dyan. Kaso, kailangan ko siyang ilagay sa plastic. Kasi nung, nung nagligpit lang pa, ilagay ko nang nilagay. Hindi ko nalagyan. Pero kailangan ko siyang lagyan ng plastic. At yung ibang mga mga Christmas decoration, ito, eh, padala ko na po yun sa Pilipinas dahil masyadong dumadami tambak dito. Dahil nagpapalit-palit po kasi ako ng, ng, ng kulay ng Christmas tree. Ngayon, ah, kaya, ayun, nai-stack yung iba. Pamigay na lang po natin. Pamigay sa Pilipinas, mga kam sa ibang kamag-anak na may gusto, o akala po, oh, mga, mga small, mga, ito po yan. Malilinis na po yan, mga maaayos pa. Mga damit na kailangan natin ipamigay na ulit. Mga kachinmang. Yan. Thank you for watching, guys. Ayan yung aking gagawin today. At nawa ay samahan niyo ako magbuklad. Dahil ang gusto ko, this side, lahat ng ipamimigay ko dito sa side na to. At lahat lang ng, lahat ng para sa amin nandun sa kabila. Kasi ano po to, hati ito eh, dalawa. At tatingnan ko pa dito kung ano yung mga gamit pa talaga dito na kailangan at hindi na kailangan. Talagang, oh, ang dami po pala. <laughs> Ito yung mga tinanggal namin na ito ay sa mga plan. Ayun, tinanggal po muna namin. Ang ingay ni Baby. <laughs> Nagbabasa po yung aking dalaga. Tinanggal po muna namin dahil nang nag, nagka, nagkabit kami ng mga Chinese uh, decoration na kailangan namin tanggalin to. Marami po kami mga ah, ah, itong side munang ito ang ating ligpitin.
Uh, hindi ko alam kung ano. Oo. Kailangan pagsama-samahin ko yung mga pare-pareho. O, di po ba? May duyan kami. O, di ba? Ito, siguro much better na ipadala ko na lang sa Pinas itong duyan na ito. Dahil wala naman kaming kakabitan ng duyan dito. Maganda ito sa puno.
Uh, uh,
Oh, oh what, what's this?
Asa.
It's Elsa.
Asa. Wow. Asa.
Oh, Elsa.
Me Asa.
Uh, and you and Elsa.
Asa.
Yes, Elsa. The baby is a little bit cold.
Uh,
Can you put the...
Ouch.
Oh, it's all out. You want a sticker?
Huh?
Where did you put it? Don't put in the... Just put on the on your box, okay? This to your toys box, okay?
Bye.
Mommy give it one.
Papa.
Yeah. I just give it you to you two. Two only, okay?
Two.
Yeah. I give you one more.
More.
Huh? More? Be careful your finger. Isa pa. What else? This one. Kaya ayoko ng mga sticker-sticker. Binili ito ng kanyang papa. Para sa kanya. Pero doon ko ikinakabit dahil ito po yung kang, kanyang toys box ay kahit nakabitan ng sticker ay natatanggal siya.
Two.
Hindi siya yung ah, uh, uh, enough na. Enough, okay? Enough, okay?
More.
More?
More.
More. Oh.
More. Asa.
Elsa. Okay, this one. Your face is so dirty. Can you clean your face?
Asa.
Can you get the Can you get the wet tissue and you clean it? Hmm? Why you are so dirty?
Asa.
Your face is dirty.
Two.
Uh. Okay, enough.
Mm. More.
More! <laughs> Ganyan po siya. Oh, guys. Oh, ayan na. May nang-abala na po sa ating pagliligpit. Ayan.
Eh.
Thank you sa pag-support mga mga kachinmang, and always God bless you.
Daddy.
Ingat po kayo palagi. Ayan. Ito muna yung mga share-share ko sa inyo.
Mm.
Bibi, wag mo akong ano, baran. Magbabiral tayo niyan. <laughs> Huwag mong ipakita. Sa iyong daddy lang yan.
Asa. Two.
Uh, <laughs> Elsa.
Asa. Two.
Okay, God bless, God bless you po. Thank you for watching, guys. Mwah. Mabuhay!